Good morning, good morning. So nandito na tayo sa Deca Homes, Talomo, Davao, no? So mag-uumpisa na tayo sa ating uh, drywall uh, installation. So yan. So first day natin ngayon at saka na-vlog na natin yung uh, day one natin, yung uh, mga kakailanganin natin sa pag-install uh, ng uh, drywall, ano? Yung mga kagamitan, yung mga tools at saka itong mga Uh, fiber cement at saka yung mga ito uh, metal studs, ano. So naipakita na natin, na, na i-vlog na natin yon nung nakarang araw. So ngayon uh, day one ng pag-install ng ano, no? Papakita ko sa inyo kung paano sa maliit na espasyo kung paano mag-D I Y ng uh, drywall, ano. So simpleng D I Y lang ito, usapang D I Y, gagawa tayong drywall na dalawang kwarto. So tara, panoorin nyo para matuto kayo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Ah, sa mga nagdi-D I Y sa mga ganito, ah, silipin nyo pala yung ano, yung yung paring. Kailangan yung tumama kayo sa paring, ano? Yan, oh. Nandito yung mga paring eh. Yan. Two feet by two feet pa rin yung paring, kaya sinusundan natin yan dahil may paring sa taas. Kasi kung magre-rivets kayo dito, walang kakapitan na paring, wala, walang tibay. Mabubutas lang yan. Useless yung ano nyo. Kailangan may paring yan, oh, paring yan. Yung may guhit na yan, yan yung dugtungan. Eh, may paring yan, kaya dito natin nilagay. Yan, yan, dito sa gitna, two feet. Saka yung dulo, yan oh. Kaya ang sistema nito, dito tayo mag-umpisa maglagay ng buo, buo, tapos kalahati. Yan ano? Yan ano. So, sa mga mag-D I Y dyan, hindi alam. Pero sa mga eksperto na, alam na nila yan. Kaya tiningnan ko nga talaga dito kung sa ano yung magpagkakapitan. Ngayon bukas, dito na tayo. Yan. Mayroong paring yan dyan. Kaya dyan tayo. Tapos, dito, maghanap lang tayo ng paring dito. Natatamaan niya pag ganun yan. So, yan ano. D I Y moves lang. Tapos Lino Boy, yung YouTuber ng bayan. Peace out.